Ito ay berried crayfish setup para sa mga Procambarus tulad ng clarkii, Alleni at marble crayfish, self-cloning crayfish. Hindi kailangan ng aerator, may gapi upang maiwasan ang kitikiti. May mga halamang pangtubig upang kanilang kainin. Mababaw ang tubig para sa panning method nang maipaypay ang mga itlog at mahanginan. May PVC or ceramic na taguan. Tingnan at napakarami ang naging railing sa mga itlog. Happy crayfish keeping!